Nathan, hintay! Ang sambit ko. Bigla na lang kasi siyang tumayo at lumabas. Hindi man lang hinantay ang aking sasabihin. Nalungkot ako. Hindi ko kasi alam kung sino ang kanyang kasama. Baka may girlfriend na siya. Kaya gano'n na lang ang pagmamadali niya. Tumayo ako at silipin na lang sana siya sa kanyang pag-alis. Ngunit sa paglabas ko sa cubicle, bumulaga naman sa akin ng surprise. Si Prince at Nathan. Kala mo ha, ang sambit ni Nathan. Para akong nag-freeze sa aking nakita. Hindi ako kaagad nakapagsalita. Siya ba ang sinasabi mong kasama mo? Ang turo ko kay Prince. Oo. Ngunit ngayong nandito ka, kayo na ang magsama. Inimbita ko si Prince na mag-dinner kayo. Grabe, hindi ko talaga inaasahan to. Kaya nga surprise, di ba? Ang sagot naman ni Nathan. Napangiti lang si Prince. Sige na, kain na tayo dahil nagugutom na ako. Sabay hugot niya sa isang silya at muestra sa akin upang maupo ako ron. Pakiramdam ko ay isa akong babaeng sobrang haba ang buhok. Napangiti na rin si Prince at napaupo paharap sa akin. Ahem, ang parinig ni Nathan. Sabay bitaw ng nakakalokong ngiti. Aalis na ako ha, guys. Enjoy kayo dyan. Sabay kaway at kindat sa akin. Kinawayan ko na rin siya. Salamat, ang sambit ko. Sobrang saya ko talaga sa sandaling yon at sa sorpresa ni Nathan. Nang kami na lang ni Prince na naiwan, hindi ko na alam ang gagawin. Natahimik kami pareho. At siyempre, kinilig ako. Sorry sa diary ko ha. Ang sambit ko na lang na hindi nakatingin sa kanya. Okay lang yun. Wala sa akin ang mga ganun. Hindi naman importante sa akin kung may magkakagusto sa akin. Importante, kaibigan ko siya. Ang sagot naman nito. Salamat at hindi ka galit, sabi ko sa kanya.
Wala naman akong ikakagalit kasi hindi mo naman ako sinaktan. Maraming taong may mga diary sa buhay nila. Hindi kasalanan kung magkaroon ng diary ang isang tao. Ang kasalanan ay yung makikialam ka sa sekreto ng may sekreto. Ang sagot nito. Hindi na ako umimik. Napatitig na lang ako sa kanya. At lalo pang humanga. Bakit may dumi ba ang mukha ko? Ang tanong niya nung napansin niya ang titig ko. Ah, wala naman. Ang sagot ko at nanatili pa rin nakatitig sa kanya. Bakit mo ako tinititigan ng ganyan? Ang sabi nito. Ang cute-cute mo kasi eh. Ang sigaw naman ng isip ko. Pero ang lumalabas sa aking bibig ay, wala ah. Hindi ikaw ang tinitingnan ko. Sa likod mo kaya ako nakatingin. Ayun oh, magandang babae. Ang sabi ko na lang. Turo sa isang babaeng nasisilip mula sa glass window ng cubicle. Lumingon siya sa kanyang likuran at natawa nang tiningnan niya ulit ako. Ah, at tumango siya. Type mo pala ang babaeng matroma ang dating. At sabay tawa. At tumawa na rin ako. Maya-maya ay ako naman ang tinitingnan niya. Bakit? May matrona ba sa likod ko? Ang biro ko. Hindi, sandali lang. At tumayo siya. Hinugot ang kanyang panyo sa bulsa at lumapit sa akin. May dumi kasi sa pisngi mo eh. Huwag kang gumalaw, pupunasan ko. At pinunasan na nga niya ang aking pisngi. Para akong nasyak. Hindi makagalaw habang pinapahid niya ang aking mukha. Alam ko, walang dumi yun. Hindi ko talaga alam kung sa inastang yun ni Prince ay may gusto rin siya sa akin o nakikisabay lang siya dahil sa diary ko. Nung mag-uwian na, hinatid pa talaga ako ni Prince sa bahay namin. Pakiramdam ko ay lumulutang ako sa ulap habang pumapasok na sa aming bahay.
Kinabukasan, nag-thank you kaagad ako kay Nathan. Salamat sa pag-initiate mo sa dinner para sa amin ha. Happy ako, grabe. Ang sabi ko. Okay lang yun. Dapat ay may pabuya ako ha. At sabay tawa. Oo ba, kapag naging kami, ang biro ko naman. Bakit may nangyari na ba sa dinner date nyo? Ang sabi niya. Uy, wala ah. At di ko alam kung paano sisimulan o paano ligawan, ang sagot ko. Sa dinner date namin yun ni Prince, naisip ko na tama nga siguro si Nathan, na naiintindihan ni Prince ang nararamdaman ko at okay lang yun sa kanya. At may posibilidad nga siguro magiging kami. Kaya yun, sa kalagayan namin ni Prince, para bang nasabi ko sa akin sarili na kami na talaga. Hinihintay na lang namin ang aming aminan. Isang araw, naisipan kong imbitahan si Prince sa bahay. Ikinatwiran ko na lang na birthday ng aking kapatid na nasa Maynila. Nagkataon na ako lang din ang naiwang tao sa bahay. Nag-inuman kami, kwentuhan, kaming dalawa lang. Pati si Nathan ay nakikuntsaba rin. Ang sabi niya ay may lakad daw siya sa araw na yon kung kaya ay hindi siya makakasali. Tuwang-tuwa ako. Alam niyang may gusto ako sa kanya. Ngunit pumayag siyang mag-inuman kami sa bahay ko. Kaya nabuo na talaga sa isip ko na may gusto rin siya sa akin. At handa siyang may mangyari sa amin sa gabing yun. Alam mo, Jerome, ngayon lang ako iinom. Hindi ako umiinom. Bawal sa akin eh. Pero dahil sa'yo, iinom ako. Ang sabi niya. Ha? Bakit? May allergy ka ba sa hard drink? Ang tanong ko. Hindi. Inaalagaan ko lang ang aking katawan. Habang bata pa kasi tayo, dapat maalaga tayo dito. Kasi kapag hindi na natin ito inalagaan, isang araw, sisingilin na lang tayo nito. Kaya ng mga fatty foods, junk foods, nicotine, mga alcohol, caffeine, mga tinatawag na free radicals.
Lahat ng yan ay unti-unting sisirain ng ating sistema sa katawan. Ang sabi nito. Namangha ako sa kanyang sinabi. Hindi ko lubos akalain na hindi pala pang superficial lang ang pagpapaganda niya sa kanyang katawan. Uy, isang beses lang naman ito eh. At saka, kailangan din naman ng alcohol ng ating katawan paminsan-minsan, di ba? Ang sabi ko, lahat naman ng sobra ay hindi maganda. Ngunit kung maiiwasan, bakit hindi gagawin? Ang sabi niya. Sa bagay, at salamat dahil pinaunlakan mo ako. Ang sabi ko at ngumiti lang siya. Kapag nalasing ako at sumuka, pasensya ka na ha. Kasalanan mo yan. At hatid mo lang ako sa bahay. Ang sabi nito. Walang problema, boss. Pero bakit pa kita ihahatid sa bahay mo? Pwede ka naman dito matulog eh. Mas safe ka pa dito. Ang sabi ko, at hindi siya umimik. Hmm, pwede rin. Ngunit kapag kaya ko, uwi pa rin ako. Ang sagot lang niya. At nag-inuman nga kami. Minsan din ay kinatsansingan ko siya. Tulad ng paghawak-hawak ko sa kamay niya. Pag-aakbay na halos hahalikan ko na lang ang pisngi niya. Siyempre, inuutakan ko siya sa tagay. Ayaw ko kayang malasing ng todo. Hanggang sa nalasing na talaga siya. Subsob ang mukha sa mesa at pulang-pula ang mukha. Mistuwala akong isang sinaniban ng demonyo kung makapag-isip ng masama habang tinitingnan siya. Naglupasay ng tuwa ang aking budhi. Pakiramdam ko ay nagiinit agad ang aking katawan. Inalalayan ko muna siya patungong kwarto at pagkatapos ay pinahigang nakatihaya. Pinagmasdan ko ang maamo niyang mukha. Walang kamalay-malay sa nakaambang karumal-dumal na mangyayari. Hinubaran ko siya. Hinila ang t-shirt pataas hanggang sa matanggal ito. Hindi na naman ako magkamayaw sa paghanga sa napakaganda at matipunong chest at biceps niya.
Wow, ang sarap papakin. Ang sigaw ng utak ko. At sunod kong tinanggal ay ang kanyang pantalon. Nung binuksan ko ito, tumambad sa aking mga mata ang malaking bukol sa ilalim ng kanyang panloob. Lalo pang lumakas ang pagkabog ng aking dibdib. Pinawisan ako ng malamig. At nang mahila ko na pababa ang kanyang pantalon, tuluyan na rin tumambad sa akin ang kanyang matipunong mga hita. Ang ganda talaga ng katawan niya. Ang sigaw ko sa aking sarili. Pinagmasdan kong maigi ang kabuuan ng kanyang katawan. Ang mukhang maamo, ang matipunong dibdib, at malalaking biceps. Ang six-pack abs na tila mga pandesal sa kanyang tiyan. Ang malaking bukol sa kanyang harapan, at ang mga maskuladong hita. Para siyang Diyos ng kagwapuhan. Kumbaga, isang perpektong nilalang. Hinayaan ko munang ang boxers ang matira sa kanyang katawan. Sinamsam ko ang aking mga mata sa ganda ng hubog ng kanyang katawan. Maya-maya pa ay pinunasan ko na ng tuwalya na binasa sa maligamgam na tubig ang kanyang mukha, ang liig, ang dibdib. Nang aking pupunasan na ang kanyang tiyan, biglang dumilat si Prince. Mabilis akong umatras at tumayo. Nanlalaki ang mga mata. Namutla ako sa gulat at labis na hiya. Lalo na't nakahubad na siya at alam niyang sinasamantala ko ang kanyang pagkalasing. Prince, sorry. Sorry. Akala ko... Nautal kong sambit habang nagtatangkang kuhanin ang t-shirt niya. Naupo si Prince sa kama. Bahagyang nakangiti. At sinubukan niyang ayusin ang kanyang pagkahiga.
Hindi ko akalaing aabot ka sa ganito, Jerome. Ang kalmado niyang sabi. Na lalong nagpahulog sa aking loob dahil sa kahihiyan. Niyuko ko ang aking ulo. Hindi makatingin. Patawad. Sobrang lasing ka na. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Tumalikod ako at naglakad patungong pinto. Ngunit bago pa ako makalabas, naramdaman ko ang paghawak ni Prince sa aking braso. Hinarap niya ako at nakita ko ang pag-aalala sa kanyang mukha. Jerome, tama na. Huwag mo nang gawin sa sarili mo ito. Mahina niya sabi, habang hinahawakan ang dalawang balikat ko. Bakit mo ginagawa sa sarili mo yan? Bakit hindi mo sabihin sa akin ang totoo? Nagsimulang tumulo ang luha sa aking mata. Hindi ko na napigilan. Hindi mo kasi ako matatanggap eh. Alam kong straight ka. At hindi ko na alam ang gagawin. Tumingin lang siya ng diretso sa aking mga mata. Hinawakan ang aking mukha. At pinunasan ang aking luha. Sino nagsabing straight ako? At bakit hindi kita matatanggap? Ang diary mo. Binasa ko ito, Jerome. At ang totoo niyan, napaka-gentle mo. Hindi mo kayang manamantala, lalo na't wala akong malay. Ang sabi nito, nagulat ako. Binasa mo ang diary ko? Ang sabi ko. Ngiti siya. Oo. At nalaman kong hindi lang pala ikaw ang may lihim na paghanga. Simula nang makita kita, na-curious na ako. Kaya ako tumabi sa iyo noong araw na yon. At nang mabasa ko ang diary mo, lalo akong humanga sa iyo. Ang lalim ng nararamdaman mo, Jerome. Huminga siya ng malalim at pagkatapos ay lumingon siya sa aming iniinuman. Ang totoo, kaya ako uminom kahit bawal sa akin dahil gusto kong makita kung aabot ka sa ganito.
Pero ang ipinakita mo sa akin ay ang passion at pag-aalaga. Pinunasan mo pa ako ng tuwalya. Ang sabi nito. Pero straight ka, di ba? Ang tanong ko na, na nagdududa pa rin. Ngumiti siya ulit. At mas malawak na ngayon. Hindi ako straight, Jerome. Naging maingat lang ako. Lalo na't bagong instructor ako. Kala ko, hanggang pantasya lang ako sa'yo. Pero nang ikinuwento nito ni Nathan, ang totoo, doon ko naisip na baka ito na nga ang tamang pagkakataon. Kaya ako nagpaunlak sa dinner na inayos ni Nathan. Ang sabi niya. Nakatitig ako sa kanya. Hindi makapaniwala. So, gusto mo rin ako? Ang sabi ko. Ngumiti siya. Lumapit. At sa kauna-unahang pagkakataon, hinalikan niya ako. Ito ay isang maikli ngunit matamis na halik. Matagal na, Jerome. Kaya huwag mong isipin na mag-isa ka. Ako mismo ang nag-abot sa iyo ng kamay noon. At ngayon, gusto kong hawakan mo ito. Hindi lang sa panaginip o sa diary. Ang sabi nito. Sa sandaling yon, ang lahat ng takot at hiya na nadarama ko ay napalitan ng labis na kaligayahan. Pero ang mga gamit mo at ang inuman natin, hindi mo sinasadya ang pagkalasing mo? Ang tanong ko. Tumawa si Prince at tumayo siya upang kunin ang kanyang boxer shorts at pantalon. At nagbihis siya. Sadya kong dinala ang lahat ng gamit ko dito. At hindi ako masyadong nalasing. Nagkunwari lang ako. Pasensya na. Ang sabi niya. Napangiti ako. Kinabukasan, kinausap ko si Nathan at pinagtapat ko sa kanyang lahat.
Alam ko, tol, ngumiti si Nathan. Bago ako umalis kagabi, nagbigay ako ng huling paalala kay Prince. Ang huling pabuya na tinutukoy ko sa'yo, sinabi ko sa kanya na huwag siyang torpe. Maging tapat siya sa nararamdaman niya sa'yo. Kung hindi, ako na lang ang manliligaw sa'yo. Kaya ayan, natakot siyang maagawan. At nagtawanan kaming dalawa. Salamat, Nathan, ha. Salamat sa lahat. Sa pagiging kaibigan ko at sa pagtulong mong maging maligaya ako. Ang sabi ko, walang anuman, Jerome. Sa huli, mas mahalaga ang kaligayahan ng kaibigan ko. At mas masaya akong nakita kong buo na ulit ang loob mo. Sige na. At baka naghihintay na si Prince sa inyong date. Umalis ako at dumiretso sa gym. Sinalubong ako ni Prince at niyakap niya ako ng mahigpit. Jerome, gusto kitang makasama sa buhay ko. Magsimula tayo ng masaya at totoo. Gusto mo bang maging tayo? Ang tanong niya. Napuno ng pag-asa at pagmamahal ang aking puso. Tumango ako, halos hindi makapagsalita at niyakap ko rin siya. Simula noon, hindi na ako nagtago. Natuto na akong ipagmalaki ang aking sarili. At sa piling ni Prince, natagpuan ko ang tunay na kaligayahan.